Maawa naman po kayo sa akin, sir. Ayaw ko po makulong. Kawawa yung mga anak ko.
Excuse me, miss. Paabot nga ng menu at saka isang basong tubig.
Ah, okay po, sir. Ito na po, sir.
Ay, okay. Salamat. Diesel. Eh, matawag si pare. Hello, pre. Andyan ka na ba? Ah, sige, sige, pre. Papunta na rin ako dyan. Ah, miss. Pasensya na, hindi, nagmamadali ako. Hindi na ako tutuloy pagkain.
Ah, okay, sir. Hala, ang wallet ni sir. Subukan ko nga habulin.
Naiwan yung wallet ko dito. Ah, miss, excuse me po. Naiwan yung wallet ko kanina dito.
Sir, naiwan niyo pala yung wallet niyo.
Naku, miss, maraming salamat kasi marami pa namang laman yung wallet na ito. La, miss, bakit wala nang laman yung wallet ko? Siguro kinuha mo, ano?
Sir, niligpit ko lang yung wallet niyo. Hindi ko na naisipan buksan yan. Gawa ng sobrang busy na ako sa ibang customer.
Yan ang hirap sa inyong mahihirap eh. Agad-agad nagsisinungaling, makakita lang kayo ng pera. Naku, mahiya ka naman, miss. Pinaghirapan ko rin yung laman ng pera ng wallet ko.
Ah, sir, nagsasabi po ako ng totoo. Malinis po ang konsensya ko. Na wala akong kinuha dyan sa wallet ninyo. Hinabol ko pa nga kayo eh. Kaso, ang bilis niyo pong maglakad kaya bumalik na lang po ako dito sa kantin.
Anong nangyari, Miss Love? Bakit nagalit yung customer natin?
Madam, naiwan kasi ang wallet ni sir. Niligpit ko at nilagay ko sa counter. At pagbalik ni sir, kinuha ko ulit ang wallet at binigay ko po sa kanya. Tapos wala na daw yung laman ng wallet niya.
Madam, nasa 5,000 pa yung laman ng wallet ko. Bali, anong aksyon nyo dito?
Sir, hindi ko kinukonsinti ang mga ganitong gawain. Miss Love, dyan ka lang muna at ikaw din, sir, dyan ka lang din. At ako'y tatawag ng barangay tanod para matigil na ang mga ganitong gawain.
Miss, kung ako sa'yo, bayaran mo na lang ng 5,000 yung nawala dito sa wallet ko. Kaysa naman makulong ka pa.
Sir, wala po talaga akong ginawa sa wallet ninyo. Maawa naman po kayo sa akin, sir. Ayaw ko po makulong. Kawawa yung mga anak ko.
O, andito na yung tanod. Manong tanod, arestuhin mo na nga to.
Oh, sige. Arestuhin ko na. Oh, sir. Huhulihin na kita.
Oh, madam, bakit ako?
Oo, ikaw dahil bistado na yung masama mong gawain. Ang modus mo, mag-iwan ka ng wallet sa table na wala talagang laman. At kunwari, aalis ka. At pagbalik mo, yung waitress na ang pagbibintangan mo. At doon ka nahihingi sa may-ari ng pera na nawala kuno. Kawawang waitress ang magbabayad sa amo niya. O Manong Tanod, dalhin mo na yan at para naman mabawasan na yung masasamang tao dito.
Madam, maraming salamat po.
Okay na yan, sige.